Dahil sa tip ng isang informante sa kinaroroonan ng top 6 regional most wanted person ng Police Regional Office 8, naaresto ito ng Pulis Manila sa Paco, Manila dahil sa kasong statutory rape. Patrolwoman Princess Zaira Reyes sa balita.
Walang kawala ang isang lalaki na tinaguriang Regional Level Top 6 Most Wanted Person ng Police Regional Office 8 matapos magpositibo sa lugar na itinuro ng isang impormante at sa walang tigil na paniniktik ng mga tauhan ng Special Mayor's Reaction Team sa ilalim ng pamumuno ni Police Major Emark Dave Apostol, Chief Smart, sa Paco, Manila para sa kasong 5 counts ng statutory rape.
Tama po kayo dyan at ito pong tao natin na nahuli, itong accused natin, ito po ay top 10 most wanted person po ng Region 8 at ito po ay may rank number 6. Kaya po nahuli siya dito sa atin sa lungsod po ng Maynila. Walang sinayang na pagkakataon yung ating mga operatiba ng SMART. At kasama na rin dito, Karen, yung ating mga ibang tropa dito ng Regional Intelligence Unit ng NCR. At pinagtulungan din to, Karen, ng mga tropa din natin ng taga Region 8.
Ang akusado ay kinilalang si Jose Ampatin alias Obet, 43 years old at residente ng Batbangon, Leyte.
Nangyari yung insidente sa may Leyte noong nakaraang taon kung saan ang biktima niya rin ay isang 14 years old na kanyang stepdaughter. Labasan nga siya ng mandamiento de arresto.
Ang mandamiento de arresto ay inisyu ni Honorable Irene T. Pontejos, presiding judge ng Regional Trial Court, Branch 7, Tacloban City, Leyte, noong March 12 taong kasalukuyan at walang piyansang inirerekomenda. Mula dito sa himpilang pampulisya ng Maynila, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Princess Zaira L. Reyes, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.